So ayun guys, no, maayong hapon o magandang hapon sa inyo. Ganito yung kulay kasi palubog na yung araw. So kanina galing ako ng seminar. May nadaanan ako kanina ng mga tao na nanghihingi ng tulong. So napaisip lang ako na yung mga nanghihingi ng tulong, ano, na, na napakaswerte pa pala natin kasi kasi sa sitwasyon natin, kahit sabihin mo na nakatira tayo sa isang kubo lang, barong-barong, hindi tayo lumalagay sa kanilang sitwasyon, ano. Yun yung isang bagay na nakikita natin na angat pa rin tayo kahit papaano. At kahit naman papaano, yun, nagbigay naman tayo ng kahit konting tulong lang pong bigas. Pero hindi ko rin alam ha, kasi pagbalik ko kanina, pagbigay ko, nakita ko nagsusugal <laughs> eh. So, yun, pero at least yung binigay mong pera, eh, sa kanila na yun, bahala na sila ron. So, nakita mo, naawa ka, yun, binigay mo na lang para tulong para sa kanila. So, yun lang, wag na nating hanapan pagka nagbigay tayo.